Sa'yo, girl, no? Yung minaliit ng mga construction worker. So, ano na ngayon? Masakit ba ang balik sa'yo? Sobrang sakit, no? Huwag mo kami maliitin mga construction worker. Porket construction worker lang kami. Parang lait-laitin mo na kami. Di, ano na ngayon, magpatulpo ka na. Yun ang nasa isip mo. Hindi mo alam. Sa'yo rin lang galing yan. Ang nangyari sa'yo ngayon. Dahil sa sobrang panglait mo sa mga construction worker kagaya namin, dahil sa taas ng pangarap mo, dahil gandang-ganda ka sa sarili mo, nga wala ka namang kagandahan, no? Na gusto mo mag-asawa ng seaman, gusto mo mag-asawa ng pulis, dahil ayaw ka na maghirap. Wow! Ang ganda ng pangarap mo. Pero sa tingin ko, hindi, malabo. Hindi ka naman talaga maganda. Ugali mo pa lang, ang pangit na. Siguro ayaw mo mag-asawa ng construction worker. Dahil pambutas pa ng ilong mo, parang hollow block. Yung lapad ng mukha mo, parang paleta. Siguro yung tingin mo parang pala. Kaya siguro ayaw mo mag-asawa ng construction worker. Dahil ayaw mo tagahalo ng balas sa semento. Ayaw mo maglibor. O ganyan. Masamang ugali yan. Minaliit mo kami mga construction worker. Ang bihira ka. Wala ka namang kagandahan, no? No? Wala kang kagandahan. Sa ugali mo pa lang, pangit na. Sus! Yung, kita ko pa sa'yo, girl. Yung para kang isda ba, nilagay lagi sa aquarium? You know, goldfish, ang tawag nun, babulay. Oh, para kang ganon. Parang babulay. Babulay, babulay nga. Ha? Ha? Parang babulay, ha? Huwag kang ganyan. Masama yung ugaling ganyan. Oh, ha? Masama ang ugali mo. Ha? Huwag kang ganyan. Bati yan, bati. Bati. Huwag kang ganyan ang ugali mo, masama. Ha? Hmm?